Pipiti. Raskan, awalan samo jeraskan. Si Raskan, tuli-tuli. <coughs> Ngelik maglaro ni Twinkle. Ano, star? Star! Dali mm. ba? Dali na, dali na. Mag-exercise. Oh, star! <laughs> Twinkle! Twinkle! <laughs> <laughs> dali. <laughs> Dina sila nalalaro nang ilang araw eh. Ah, Dalena. <laughs> la la, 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 la. <laughs> nasa sa si Rascal. Toing, oh. toing, toing. Ang dalawa lang naglalaro. Dali na, bibig. na po Maingay ang dalawang orange. sa may dalawang orange na nag-aaway. Hmm. <laughs> Dali, tubo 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 Habulin mo, habulin mo, habulin mo, habulin mo. Pascal, hmm. wala ka sa mood maglaro? Lalibi eh. Ah, sister na lang yung naglalaro. Asan ah, si Beauty? Beauty Lena. Hmm, ini kenapa ni, Lena? Toto, kasi ya. Sama pakai Ini bibi. Lakas ka. wala ka sa mood maglaro, eh. Beauty. Ah, pagod na sila. Ano, nali sila mapagod. Rascal! Rascal! Wala ka sa mood maglaro, eh. Ano nangyari sa'yo? Hmm? Gusto mo ba kiramdam? Hina, hina. Laro na. Yon na. sa ha naglaro ka dun sa labas ano ayan tuloy wala ka sa ano na naman mo napagod ka na naman no nagsuroy suroy sa gawas ha hmm? sino napagod napagod ka star napagod si star eh.